Sinasabi ko sa inyo na mga baby na ano, meron pa rin natira, oh, ayan oh. Diba? Ayan, ayan sila, nagpupugad talaga sila dito. Oh. Naubos ko na yan nung nakaraang araw, meron na namang natira. Ayan, diba? Oh, ang dami. Sabi ko sa inyo, ginawa nilang pugad eh. Lalo na kay nilinis ko. Ang daming maliliit. Yan oh. Oh. Diba? Oh, wala na. Hintayin natin yung sunod na araw. Meron na naman yan. Meron pang maliit oh. Yan yung sinasabi ko sa iyo, eh, sa inyo na ano, ginagawa nilang pugad dito. Ayan pa oh. Kuling-kuling lang ako tapos meron pa rin. Dito wala na. Dito wala na, malinis na siya. Ayan, wala na. Ito lang. Tapos ayan, kinalbo na yung ano natin. Kaya ginulay na naman nila, pero wala na yung malinis na yan dyan. Yung isa. Ito kaya. Ay, ito meron. Yan, paborito kasi nilang bahayan yan eh. O, diba? So, ayun. Yun yung sinasabi ko sa inyo na ano. Hindi ko pa natapos tong linisin lahat eh. Yung maguna-guna ba. Hindi pa tayo tapos. Bunot lang muna tayo ngayon ng damo. Hirap, no? Kaya minsan nakakawalan din ng gana. Kaya lang ito lang yung libangan ko dito eh. Minsan nakakaurat din. Ikaw yung tanim ka ng tanim tapos busin lang nila. Nakakasama din ng loob minsan. So, ganyan talaga. Ikaw yung naghirap, iba yung nakinabang. <laughs> May ganong hugot na naman tayo ng buhay, no? Ay, nako. Ganyan talaga siguro ang papel ko sa mundo. Ay, nako. At least, nakatulong tayo. Minsan lang kasi nakakasama din ng loob, no? Hirap ka't nagsakripisyo, tapos yung iba, wala man ng paki sa'yo. Ay, nako. Ang malasakit sa pinaghihirapan mo. Kasakit ka na nga lahat-lahat. Move on na tayo. Iba naman yung itatopic natin ngayon. Ito na lang tayo sa ating garden, magpawala ng stress natin. Ay, nako. Ay, mamaya meron na namang magrereklamo dyan na masama ang loob.
Sila pa talaga yung masama ang loob, no? Ay, naku buhay. Sana all na lang talaga. Sarap talaga dito sa likod, guys. Tambay-tambayan mo kasi peaceful, tapos presko yung hangin. Ay, napakasarap. Napakasarap. Ay, meron pa pala akong ano. Meron pa pala siya. Oh, ayan oh. Ayan oh. Oh, diba? Dalawang piraso din yan. Kala ko malinis na to. Free na ito sa snail. Meron din pala nakasingit-singit. Tatlo pa. Oh, diba? Ayun pa. Jesus, kadami pala nito. Sa gilid-gilid. Ayun pa. Oh. Diba nagkukuto tayo ng snail ngayon? Ubod dami talaga nila kasi umulan. Kaya ang dami, nagkalat sila. Pero carry lang yan. Doon naman tayo sa ano. Dito wala eh. Wala akong nakita dito ngayon eh. Minsan kasi dito yan sila nagtatago. Alam nyo ba guys na nagugulay daw ito. Kaya hindi ko na inano, hindi ko na siya tinanggal kasi sarap daw yan gulayin, masustansya daw yan. Madami ako nakikita niyan dito nung nakaraan eh. Kaya lang inano ko, binunot ko. So ito ngayon siya, bagong tubo yan. So kaya nagkaganyan yan dito dahil sobrang taas ng tubig, nagbaha. Kaya nagkakaganyan yung ano niya, yung kanyang tsura. So, sobrang dami talagang snail dito sa likod. At tumubo na yung ating, meron ng mga ano guys. Unti, <laughs> tingnan nyo, oo, 'di ba? Tapos meron pang isa doon. Ayun oh, maliit. Kita nyo? Maliit pa masyado eh. Ito pa lang yung klarong-klaro talaga. Na ano yan. Ito na yung ating itinanim nung nakaraan na ano, na so ayan na yung itsura ng garden natin. Sa awa ng Diyos. Ay, nako mga zay. Oh, kita nyo to. Ano ito? Ano kaya itong itinanim na ito nandito? Ang dami ah. Ano ito, gabi? Ba't ang dami? Ano kaya to guys? Ah, luya. Okay. Hindi ko alam kung anong klaseng luya ito. Basta luya siya. Ayan oh. Luya. Nagtubuan na. Ayan pa oh. Luya, gabi. So malalaman natin yan guys kung ano yan kasi ang dami nila. Pero feeling ko luya eh. Ayan oh. Ito oh, luya. Ayan. Feeling ko luya siya lahat. So madami. Ang dami niya. Dito pa oh. Ayan. So ang ating sibuyas, okay lang. Pero yung sibuyas natin doon, hindi na okay.
Diyan, bilis nilang gumapang guys. Tingnan nyo. Di ba? Bilis nilang gumapang, oh. Oh. So, ganyan. Pakan nyo lang yan. Deads na yan. Ay, nako. Dito kasi ako nakakita kanina ng napakarami. Tingnan nyo naman nangyayari sa ano natin. <clears throat> Yung ating talbos ng kamote. Wala na tayong ano. Wala na tayong magawa dito. Pero okay lang yan. Hindi naman yan namatay. Darating din yung araw na ano yan. Ay, nako mga zay. Ito yung ipapakita ko sa inyo. Ayan oh. Oh. 'Di ba? Ito walang laman to. 'Di ba? Sinasabi ko eh. Ayan, sinasabi ko, ang dami talaga nila dito. So, feeling ko, nakuha ko na yung iba na dapat kong kunin. Kasi wala na eh. Tignan nyo naman yung itsura oh. Puro ano na. Pinagpiestahan talaga nila. Ay nako. Wala na talaga tayong natirang magugulay kasi inubos na nila eh. Inubos na ng ating mga mababait na kaibigan. Ayun, meron pa. Tignan nyo guys. Diba? Ay, ito pa isa oh. Kasi busog na siya. O, diba? O, doon ka kay mamaya ka sa akin. Ay, nako. Ayun, meron pa. Ayun, oh. Kita nyo yan? Dami. Dami pa sila dito. Naka ano. Isang buong pamilya na yata itong nandito na nakatira eh. Wala na akong makita. So, araw-arawin lang natin yan. Maubos din yan sila. Araw-arawin natin pitas. Ay, nako. Busog talaga sila dito ah. Dami nga namang malalamon nilang fresh na fresh na gulay. Meron. Ayun oh. Laki oh. Tingnan nyo. Oh, di ba? Oh. Ayan, sinasabi ko. Kaya gustong gusto nila yan dito tumira. Kasi malamig, umulan kasi. Kaya naglabasan yan sila. Ayan. So far, wala na ako nakita. So, balikan natin yan sa susunod na bukas. Balikan natin yan bukas. Meron na naman tayo yan makukuha dyan. Kasi ngayon, ano na eh. Wala na ako nakikita eh. Is na. Sunod na araw, marami na naman yan kasi meron na naman yan sila dyan gagapang-gapang.
Wala na. Ay, naku, tingnan nyo naman ginawa nila. Tinalon pa nila yung uod. Akala ko uod yung nag-ubos ng mga talbos ng mga ano ko. Yung pala, sila lang. Diba? Ay, yung kaganda-ganda ng ano ko eh. Inubos nila. Wala na natira dito sa ibang mga tanim ko. Karampot na nga lang. Pastilan na lang gajud. So, ayun lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa uulitin. Paalam.